Magandang araw mga kababayan, may bisita kami ngayon.
Fiesta! Ang bisita ang magagawa.
Mga import, imported to galing ano, San Saturnino.
Tatakyaw. <laughs> Mga taga-takyaw.
Gagawa sila ng suman.
Ganito ba? Ganito ba? Ganito? Tatanggalin mo pa yung gilid eh.
Oo, oh, tanggalin pa yun. Ano lang, be?
Isa, hindi ko na isasagad.
Oo, oh, yes.
Ah, hindi pala sinasagad.
Punit, oh. Nagpagupit mo yung kisuso.
Yung apoy umuusok.
Ganyan. Magulat ko kung di.
Uy, pwede pa to.
Pwede pa to.
Pwede pa to.
Pwede pa ito. Wala, napunit na te.
Laman.
Pwede pa yan.
Kasi pang banyan eh, pang... Mm.
Pantali.
Pwede pa yan.
Yeah.
Yan, pwede ba yan?
Ito na rin.
Sa inyo? Ay!
Kaya nga, pero sabi namin dyan.
Tapos yan.
Be.
Tali na lang siya. Pantali.
Walis ka dyan.
Akala ko kasama niya sila Laika, sila.
Kabila na. Hindi kaya, pare.
Lagay niyo na dun sa ano. Mga anak ko, nag-chat kanina. Ma, merienda.
Oh.
Ay, nakapokus sa akin ito. Video, video, video.
Kahit naman, walang sandok.
Meron naman kasi dun, te, yung sandok na black. Ay, baka ulyanin na si nanay.
Ito ang laya, ha? As in, laya. Kaya mo dyan, so. Lapit na ako matapos.
Makakainom na ako.
Na.
Go.
Wala na.
Maligo ka muna, te.
Basahan. Paano isang balot?
Hindi man lang tayo inaya mag-swimming. Hindi man nila alam nandito.
Makapal, oh. Kaysa luna.
Hindi kila din yun.
Apat sampo.
Ibang ibang ano yan.
Ang ninipis.
Mm.
Balik mo. Ganyanin mo.
Kawawa, kawawa naman.
Nag- Try ko nga, te. Hmm. Para ma-expose ako sa camera.
Ikaw naman. Kasi, uy, okay lang yan.
Ayoko, baka masira.
Okay lang yan.
At least na-expose ka na. Mm. Pwede na siguro yan.
Pwede na to, inay.
Inay, pwede na yun. Dumikit na lahat.
Inay!
Babalutin na mga kababayan, babalutin na yan.
Pag maliit.
Mga kababayan, nahugas po si nanay ng kamay ha. Baka may mga ano siya, may mga baka may mga basher kami diyan ha.
Naghugas naman ako kayo naman.
Nagbas na. Hmm, ganun pala yun.
Tapos iayos nyo na lang dito.
O, kunin mo to, ilagay mo dito.
Mamaya gagamitin ko na to eh. Pagkatapos ko lang hugasan yung kawali.
Kailangan ko ng malaki. Maliit lang yung
Ay, ang dahon ko ha.
Yung dahon.
Mala, medyo, ano tong dahon na to?
Ito.
Ito. La.
Mm, mm, mm. I, ano mo, may panbal, pantali. Huwag niyo itatapon.
Wag daw yun itapon, panbali daw.
No.
Ito lang ang taga.
O, tapos tikman mo ha para malaman kung maalat.
Konting asin lang yan.
Hindi masyadong maalat yan kasi hindi masyadong maalat yung pawis ni Ate Rosie.
Hindi masyadong natulo.
Hindi, hindi masyadong natulo eh.
Konti-konti lang.
Agoy, ang kabataan ini.
Ala. Ano nga eh. May wala naman.
Ha? Inaantok ka na? Ay, kala ko inaantok.
Birthday mo yata nung may gawa tayong ganun sa bahay, no?
Pati yung ano, birthday ni, birthday ni Sia.
Naubos. Naubos yung ganun.
Binaon natin sa ano.
Yan mo, pag birthday ko, magbabakin ko lang.
Saan ba, kailan ba birthday mo, Nay?
Ha?
Kailan?
Malapit na.
Kailan na?
I'm seventy-three years old.
May? Alam, May ten.
May ten.
Si Yaya, May seven.
Nga lang, nasa summer na kami nun.
Wala pa, twelve tayo ah.
Tama ba?
May, May nine sa atin niyo.
Yung dalawang bata dito, seven, eight.
Oh, magkakasunod lang.
Magkasunod.
Nine.
seven, eight, nine, ten.
Nine. Nine, ten, Siriyang nine.
Ah. Mas maganda balutin yun, Nay. Nay.
Dapat yun na lang binili mo kaysa karna.
Wala ba kayong ilaw rito? Paano makita to?
Hindi, ano yun, kasama yun.
Oh, iba tabingi na.
Pag nag, ano kasi, pag tumungtong na ng,
Uy, wala na daw jilaw.
Bong.
pag tumungtong na kasi ng seventy ang
Nasa tawagin mo nga si ano.
Asan na yung ano, gunting?
edad ng ano. Nanay, si nanay. Pag tumungtong na ng seventy yung ano, kailangan may itlog na.
Gunting.
Gunting. Nay, yung gunting mo, Nay.
Ha?
Gunting.
Andun sa mag ko, sa gamot. Yung, yung pitaka na green.
Bilis mo kasi maghihiwa-hiwalay kasi to, so baka ma-turn off kayo sa ano, outcome.
Yung pitaka na green, so, na, nandun yung mga gamot ko.
Papunta na daw. Papunta na nga, nag-chat na.
Yun.
Si Kurt ang tawagan mo.
Wala naman load yun eh.
I-chat mo lang. Bumot.
Ganyan eh. Ganyan ko ba?
Wow, partner sila. Pares na kapula.
Hayaan mo, hayaan mo umano ang asukal.
Uniform.
Mamaya na.
Mamaya na. Asin.
Kunin mo, Joy. I, ganun-ganun para matunaw yung ilalim.
Yung alis na, mamaya na.
Ayan.
Mo yan, di ba?
Hmm.
Tama na yan. Sige na.
Na. Yung mo to. Masasa.
Iliksik ko.
Kaya,
Ah, kasya. Kasya.
magandang pag salansan talaga, pag maayos ang salansan.
Kasyang kasya. Oh.
Tao na.
Kulang pa.
twenty-seven.
Pus, binilang pa pala.
fifty-four.
Wow.
Butal.
Medyo yung
Mga kababayan.
Oh, luto na. Wow.
Nasaan yung ano, latik? Unang subo mga kababayan para sa ating lahat. Wow. Apakasarap naman yan.
Fiesta.
Disperas na.
Ito.
Mm.
Ang init!
Mainit pa.
<laughs>
Pamaypay!
Eh talaga, bagong hango eh.
Di ba kagaling doon?
Pamaypay. Oo nga.
Inom tubig, inom tubig.
Di ba lang ginan?
Tubig, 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 tubig. Tubig.
Wala, hindi ko malalasahan. Isa pa.
Hipan mo, hipan, hipan.
Hipan mo naman kasi.
Sorry, sorry.
Mainit kasi.
Lagyan mo pa ng sauce. Maliit lang yung sauce eh.
Hindi makapag-antay.
Lagyan mo pa.
Hindi masyadong matamis po marami.
Apurado.
Bayan.
Hindi ka kita.
Mga kababayan.
Take two.
Hindi kita siya yung ulo.
Walang lasa talaga. Isa pa.
Wala. Wala pa rin lasa. Pangatlo na.
Guys, pangatlo na guys. Hindi pa niya malasahan guys.
Hindi niya mala... Sausaw mo doon.
Hindi.
Sausaw mo sa kawali.
Luto na ba? Lagyan pa natin apoy.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Ano?
Mainit kasi.
Ang init mga kababayan, hindi ko malasahan talaga.
Apurado.
Uy!
Hindi ko malasahan talaga.
Patikim naman ako.
So, sobrang init.
Kuha pa.
Ano ba yan siya?
Sa ana, another, another.
Isa pa.
Hindi na, hindi natikim yan eh.
Ang init.
Mainit kasi.
Sobrang ay init eh.
Lagyan pa ulit ko pa tayo. Sayang kasi yung sauce dyan sa kawali.
Kumuha ka isang, isang tali. Tapos iganyan mo dyan.
Oo, sa kawali.
Ano? Nalasahan mo na.
Napakasarap. Grabe.
Oh. <laughs>
Hindi masarap yan.
Sarap. Oh, sarap. Mga tatlo sa akin ha.
Uy, Romeo! Paparapitulfo ka na.
Tamis eh. Di ba?
Kasi ikaw yung maglalagay.
Hmm.
Kuha ka tinidor.
Oh, Nay.
Ano, ano mainit doy?
Akin na to.
Sige lang, Nay. Kunin mo.
Ay, naku, akin na nga.
Yan na naman siya. High blood na naman siya.
Ginoo ko. Kapag ipangangaon niyo nga, hmm, Ginoo ko.
High blood na naman.
High blood na naman po guys ang nanay ko guys.
<laughs> Nay, high blood ka ba, Nay?
Hmm.
Mainit ulo mo lagi. <laughs>
Miinom ng ano yan eh. Panadol. Panadol.
Diyos ko, kung siya po'y bining ang na, ano nyo, nakita at naringin
Yan, oh.
May na-adapt pa rin siya, no?
ay, nako.
Mainitin ulo niya eh.
Siya po'y bining kahit hindi mainit ang ulo.
Kasi mainit pa, nagdudurog. Ay, nako.
<laughs> Walk out na naman siya.
Inantay lumamig.
<laughs> Putik na yan.
Walk out na naman siya. Tapos ito, imimix po natin siya dito kasi sayang po yung natitirang lapik.
Para maugasan na yung kawali guys.
Mm.
Para makapag-adobo na.
Te, kuha ka na dun ng platito, te. Lagyan natin to para ano.
Nauna yung dessert kaysa ano, hapunan natin.
Mm.
Di ba patisik lang, favorite niya pala.
Si Atoy.
Andun sila sa bilyaran.
Asan si Nono?
Naglalaro sila Kuya Pat. Diyan sa harap.
Asan si Niculoy?
Ano kunin mo nga?
Umiiyak na anay eh.
Ay, hindi. Doon sa
Asan na ba yun? Hindi mo inano to eh. Pakain mo.
Ayaw nga eh.
Naman, ang hirap ng batang yan.
Puntahan mo, Nay.
Sabi pa naman niya, paborito niya tong luto ko. Tapos,
Kaya nga.
Kasi na makakain.
ayoko na nga.
Yun yung kuko ko. Tita, adobo yan. O, baboy.
Tapos na tayo mga kababayan. Tapos na kumain, nag, nagparty-party na. Ayan, maraming salamat.